Natanggap mo na ba ang iyong Christmas bonus o cash gifts, lalo na't malapit na ang Pasko? Nakahanda na rin ba ang listahan ng mga regalong bibilhin mo, lalo na't kaliwat kanan na naman ang sale? Pero bago mo gawin yan, ay dapat malinaw rin sa iyo ang iyong mga karapatan bilang consumer para makaiwas sa panloloko at mga produktong hindi ligtas gamitin. Ngayon sa Batas et al., mas kilalanin pa natin ang R A seven three nine four o ang Consumer Act of the Philippines at iba pang batas na nagbibigay proteksyon sa karapatan ng bawat isang mamimili. Isang araw na naman na puno ng aral tungkol sa batas. Ako po si Menchu Macapagal. Consumers Protection ang topic natin ngayong araw kasama si Attorney Rizel May Ostia Alburo, partner mula sa Alburo Alburo Law Offices. Magandang araw, Attorney.
Magandang araw po, Miss Menchu.
Alam niyo, Attorney, ang dami-dami nating mga batas when it comes to uh, consumer protection, no? Pero unahin na natin yung R A seven three nine four uh, na isinabatas noong nineteen ninety-two, if I'm not mistaken, no? Why was there a need to create this? Ano po ba yung layunin ng batas?
Okay, so layunin ng batas na proteksyonan yung public laban sa mga um, unconscionable and deceptive sales practices na ginagawa ng mga sellers.
Mm-hmm.
Maliban dyan, kailangan din proteksyonan yung public laban sa mga um, products na mayroong hazard sa health natin.
Mm-hmm.
So kailangan ma-inform din kasi yung public ano yung right nila as a consumer kung nagkaroon ng defect dun sa product, ano yung pwede nilang gawin or redress nila doon sa seller or manufacturer.
Pero ano yung pagkakaiba nito sa R A seven five eight one o yung tinatawag na Price Act naman?
Pagdating sa Price Act, ang pinag-uusapan dito yung tungkol sa mga basic necessities and prime commodities.
Mm-hmm.
So ito yung mga bigas, uh, tinapay, gulay, uh, prutas, mga basic necessities natin. So ibig sabihin nito na kung merong um, state of war, rebellion, o kaya naman widespread na yung illegal na price manipulation, o kaya masyado nang mataas yung mga presyo ng mga basic necessities, pwede nang i-control yung presyo nun.
Mm, pero ano yung basic rights naman ng mga consumer under these laws?
Okay. Pagdating sa mga basic rights, no, as a consumer, meron tayo dyan right to basic needs. So it only means na kailangan meron kang access sa mga basic necessities and prime commodities sa presyo na affordable, pero at the same time dapat uh, andun pa rin yung quality. So yun, right to basic needs. So meron din tayong right to information. Kailangan alam natin ano ba yung binibili natin, ano yung Tungkol saan yung binibili natin, ano yung mga facts and information patungkol dito. So meron din tayong right to safety. So dapat yung mga manufacturer, bago sila maglabas ng product sa market, na-test na muna nila yan. O kaya naman may label yung product natin na bibilhin, no?
Mm-hmm.
Kung ano yung mga precautions, warning, paano gamitin. So yun yung mga rights natin as, as a consumer.
Consumer under those particular laws. Pero does this also extend to online purchases or yung mga binibili natin sa bangketa or sa tiangge? Kasama din po ba yon?
Yes, definitely. Meron, kasi basta binili natin, binili natin siya sa seller, meron tayong karapatan na i-enforce yung mga rights natin kahit online pa siya.
Okay, I, I understand that the Department of Trade and Industry was also created uh, under R A seven three nine four. So ano naman po yung role ng D T I sa pagbibigay uh, ng proteksyon sa mga consumer?
Okay, so una, nagpapalabas sila ng mga um, information campaign. So ano yung mga rights ng mga consumers?
Mm-hmm.
Meron yung mga seminar, may mga fora na pwedeng attendan ng mga consumers, no, ng mga mamamayan. And then at the same time, kung meron tayong mga reklamo, pwede tayong mag-file ng complaint online sa D T I.
Mm-hmm. Yung D T I lang ba ang task to do all of these things or meron pang ibang government agencies that also uh, are involved?
So primarily pagdating sa mga products, yan, D T I talaga yung pupuntahan natin.
Mm-hmm.
Kung meron naman din tayong reklamo regarding sa mga manufacturer, about sa mga uh, practices nila, pwedeng ireklamo din yung S E C, dun magfa-file ng complaint, pero primarily sa D T I siya.
Mm-hmm. Sa D T I. So ano-ano nga ba ang karaniwang violations ng ilang establishmento patungkol sa Consumer Act at ano ang pwedeng gawin ng customer kung sakaling makaranas nito? Yan ang pag-uusapan natin sa pagbabalik ng Batas et al. Dito lang sa C N N Philippines. Kami ay nagbabalik dito sa C N N Philippines at nanonood pa rin kayo ng Batas et al. Kasama si Attorney Rizal May Ostia Alburo, partner mula sa Alburo Alburo Law Offices. So Attorney, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano yung mga karaniwan na violations uh, ng mga tindahan at iba pang establishments?
Yung ka usual na violation nila would be false advertisement.
Mm-hmm.
So pinapakita nila as if na yung product is ine-endorse kunwari ng isang doktor o kaya naman celebrity, only to find out hindi naman pala. O kaya naman mayroon silang mga nilalagay doon ng mga misrepresentation like pwede kang pumuti in three days without any valid or scientific, uh, basis.
Mm-hmm.
So yung false advertising, usually yun nung ano nila, um, usual na violation.
Kasama din ba doon, like for example, during mga sale periods, no? Ah, sabihin nila, oh, ito yung sale price, makakamura ka ng fifty percent or whatever. Tapos pagtuklap mo nung sale price, mas mura pa pala siya nung pre-sale.
Yes, yes. Isa din yun. Yung kumbaga, iba yung price na nakasulat dun sa kung ano lang talagang intended siya. So, minsan ganun din yung nagiging violations.
Alright, anong usually ang parusa sa mga ganon? At irereklamo mo siya sa D T I, kunwari, yung proseso, um, what will happen?
Okay, so magpapatawag naman kasi yan ng hearing para syempre due process pa rin, pakinggan yung both sides.
Mm-hmm.
Kung nakita talaga na merong paglabag base sa mga naging reklamo, ebidensya na sinubmit ng mga parties, so pwede silang maparusahan. Yung parusa dyan, pwedeng imprisonment, depende sa kung anong klaseng violation yung na-commit. So yung imprisonment, it can range from one year up to five years, o kaya naman pwedeng pagbayarin ng fine from five hundred pesos to ten thousand pesos.
Mm-hmm. Alright. Pero usually, m- marami tayong naririnig na mga violations ng ah, mga tindahan or establishments. But sometimes, it also happens na meron ding mga ah, tao, ah, mamimili, that um, kind of try to deceive also.
Yes.
Ah, so, how do, do our laws protect yung mga tindahan naman from these sort of abusive practices by the public?
Yes, pagdating naman sa abuse, no, on the part of the public committed against the seller, so hindi na yan pasok sa seventy-three ninety-four, pero nakapaloob pa rin yan yung with regard to, for example, yung mga uh, warranties.
Mm-mm.
Kasi meron lang tayong specific na policy with regard to warranties. Like, for example, kung hindi naman talaga siya manufacturer's defect, pero defect siya ng paggamit ng buyer doon sa produkto, hindi na yun covered ng warranty.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Or also kung um, isa sa mga deceitful act na ginawa, nagbayad, peke yung pera, that's a criminal act that can still be, that's punishable.
Mm.
So, kung, so ibig sabihin pag ganun, pwedeng hindi siya, hindi siya nakapagbayad, so pwedeng estafa or theft. So in, in a way, protected pa rin ng various laws yung seller.
Well, nabanggit mo nga kanina yung mga labels, no? Everything has to have their labels and warnings and all of these things. Pero minsan, nakaka-encounter ng mga fake mm-hmm. labels. Paano ba malalaman ng publiko na fake itong ah, inspection sticker or yung product quality sticker or yung labels na ito?
So, importante yung kung saan binili yung product. So, kung hindi siya sa mga supermarket o sa mga kilalang mall, medyo mayroong risk na baka mamaya fake yun. So, kailangan natin malaman ano-ano ba yung mga authorized na distributor pagdating doon sa mga products na yun.
Mm-hmm.
And kung makikita din naman natin yung specific na sticker kung tama ba yun base sa kung ano yung nilalabas ng D T I.
Okay. You mentioned earlier na pag meron tayong reklamo uh, when it comes to uh, goods or whatever that we bought, sa D T I tayo magrereklamo. May kapangyarihan din ba yung D T I na ipahuli yung uh, nirereklamo or is that purely a police thing? Uh, or pag meron mga paglabag?
Yung ipahuli, dadaan na lang yan through our court processes kung magpa-file doon. But when it comes to D T I, more on administrative sanctions lang yan, magbibigay ng mga fine, patatawagin, pwedeng ipasara yung establishment.
Okay. Madalas nating marinig, no, yung no return, no exchange. Ah, ano ang ibig sabihin nito at ano yung mga limitasyon?
Okay. So, dun sa no return, no exchange, pinagbabawal yan. So hindi yan pwedeng nakasulat sa resibo, hindi rin yan pwedeng nakasulat sa contract of sale, bawal din yan na nakapaskil sa loob ng store o ng establishment.
Mm-hmm.
Bakit siya bawal? Kasi nagbibigay siya ng deception na as if yung buyer, hindi niya pwedeng i-return yung produkto dahil sa mga defect o kaya naman hindi sila satisfied dun sa supposedly naging service.
Mm.
So bawal yung no return, no exchange. Kasi in reality, yung seller, meron silang warranty against hidden defect.
Okay.
So winawarrant nila na from the moment you purchase that product, it means it is working properly. Maayos yan, walang problema. Kaya bawal yung no return, no exchange.
Does this apply to everything that you buy or are there certain items that are exempt from this?
Yung certain items na exempted siya, of course, would be the undergarments, no?
Okay.
Underwear. O kaya naman, kung from the time na pinurchase mo yung product, pinaalam naman sa'yo ng seller, o ma'am, sir, merong defect yan, meaning may kupi yung product na to, hindi gumagana yung ganitong side.
Mm-hmm.
So, kapag ganun, hindi mo na talaga siya pwedeng i-return. O kaya naman, uh, ibig sabihin, nakikita meron siyang patent na defect na informed and aware yung buyer.
Mm-hmm.
O kaya naman kahit na hindi patent yung defect, pero yung bumili sa kanya is a professional by reason of trade mm-hmm. or sa profession niya, ibig sabihin yung mga patent, kahit na hidden yung defect na yun, hindi na rin niya pwedeng ibalik yun kasi professional naman siya or expert.
When it comes to yung mga warranties, no? Let's say uh, bumili ako ng refrigerator or T V, ganon.
Yes.
And then in the first few months, under warranty pa siya, nasira.
Mm-hmm.
Ang gusto ni um, seller ay i-repair.
Mm-hmm.
May karapatan ba yung buyer na sabihin, I don't want it repaired, I want a replacement?
Okay. Pagdating sa warranty, so nakasulat kasi yan sa policy ng seller, yung regarding dun sa warranty o kaya claim for refund.
Mm-hmm.
So depende siya kung ano yung mga mismong mga nakasulat dun. Kasi minsan ina-identify naman ng seller na up to the up to what extent or what period of time lang siya pwedeng uh, i-repair or palitan.
Mm-hmm.
So kailangan nating tingnan or basahin na maigi yung polisiya regarding dito. Kasi wala naman siyang hard and fast rule regarding dun sa kung papalitan ba siya or i-replace siya or i-refund.
Okay. Pero meron tayo yung tinatawag na lemon law dito sa Pilipinas. Can you explain to us, ano ba itong lemon law at what, how does it apply?
So yung lemon law pagdating sa mga products, no, so kung meron siyang mga defects or mga, yan, meron tayong mga nakikitang defects, pwede natin siya ding ipapalit and mag-claim tayo for refund niya o ng product na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Is there like a specific time period lang? Uh, is it prescribed by law or yung manufacturer or seller pa rin ang magdidictate?
Yung manufacturer yung magdidictate. Yes.
Ah, okay. So hindi siya nakasaad sa batas talaga. Okay. But you can ask for a replacement.
Yes, yes.
Okay, under the Lemon Law. So ano naman yung parusa na pwedeng ipataw sa mga tindahan kung sakali, no, mapatunayan na sila ay ah, lumabag sa batas?
So, depende kung anong klaseng violations. Like for example, kung nagpasok sila dito sa Pilipinas ng mga banned o kaya banned items o kaya products na hindi nag-undergo ng safety regulation, so pwede silang ma-penalize nun for a period of two months up to one year, yun yung imprisonment, o kaya magbayad sila ng fine, one thousand pesos to up to ten thousand pesos. Kung meron namang violation patungkol sa deceptive, uh, unfair sales acts or uh, practices, pwedeng maging violation yan would be imprisonment of five months up to one year o kaya naman payment ng fine ng five hundred pesos up to ten thousand. So depende siya sa kung anong klaseng violation yung na-commit.
Alright, sagutin naman natin ang ilan sa inyong tanong sa pagbabalik ng Batas et al. Dito sa C N N Philippines. Kayo ay nanonood pa rin ng Batas et al. Dito sa C N N Philippines. Sagutin natin ang ilan pang tanong tungkol sa consumers' rights.
Paano kung nawala ang resibo? Maaari pa bang magpapalit ng produkto?
Yung regarding sa pagpapalit ng produkto, kailangan talaga yung resibo. Pero we understand naman kasing ibang resibo, thermal siya, so nabubura. Sinasabihan naman tayo na kailangan, pwede siyang i-xerox, o kaya naman warranty card.
Mm.
And of course, yung product na kailangan i-replace o i-ayusin. So yun yung mga kailangan.
When it comes to, you know, claiming for warranty or any of these things, syempre may parang shipping fee or pull-out fee, lalo na if it's like big ticket items, di ba? Yung mabibigat or whatever. Sino po ba ang dapat na magbayad ng parang mag-shoulder ng cost nun? Is it the buyer or yung seller?
Yung items kasi kailangan dalhin siya doon sa, sa seller.
Mm.
So pwede silang magsabi na yung pagdating sa shipping, ikaw na yung as a buyer yung magsasagot noon, or pwede din naman na sila na yung sasagot doon. Pero wala kasing nakasulat na clear kung sino yung sasagot noon. Pero ang sinasabi kasi ng batas is pwede mo siyang dalhin, i- ikaw buyer, doon sa mismong store. So syempre ikaw gagastos nun for the pamasahe mo para pumunta doon.
Mm-hmm.
So in the same manner, pwede din nilang sabihin na ikaw yung mag-shoulder nung sa shipping. Pero pwede din naman, mas maganda kung sila na din yung mag-shoulder with regard to that.
What if hindi ka inisyuhan ng uh, receipt? Especially, there are some people who buy things online, di ba? Tapos wala palang receipt na kasama. Paano po yun?
Ah, mali yun, that's a violation. Pwede nilang ireklamo yun sa B I R kasi ka- once na nag-engage ka into a business, kailangan mag-issue ka ng resibo. So, hindi pwedeng hindi sila mag-issue ng resibo. So, kung wala man in-issue na resibo, if ever any proof na binili mo yun doon sa Uh, online, like yung transaction, screenshot, yes.
Screenshot. Okay. Sagutin natin ang isa pang tanong.
Maaari bang magtaas ng presyo sa produkto ang isang tindahan kahit na may itinakda nang presyo para rito ang D T I?
Kapag may itinakda ng presyo yung D T I, kailangan yun ang masunod. Kasi once na hindi natin masunod yun base dun sa price control o kaya naman meron na silang itinalaga talaga na presyo doon, pwede kasi magkaroon ng violation yun eh. Mape-penalize yung store. So kailangan talaga siyang sundin. Hindi ka pwedeng magtaas ng presyo higher than what was already dictated by D T I.
But this is only when it comes to the basic goods and services.
Yes. Yes, basic necessities lang and prime commodities.
Alright. Narito ang isa pang tanong.
Paano kung sa Pilipinas nabili ang produkto pero ang manufacturing ay nasa ibang bansa? Sino ang dapat na ireklamo?
Sa ganyang instance, kailangan ireklamo pa rin yung seller na nandito sa Philippines. Kasi sinasabi ng batas, yung immediate seller kung saan mo nabili yung produkto, yun ang liable sa'yo. So, doon mo lang kailangan ipresenta yung resibo mo, warranty card, and yung item. And also, kasi yung mga nandun sa ibang bansa, wala namang jurisdiction doon ang D T I. Kaya yung nandito talaga seller sa Philippines ang liable.
What if you buy something online, tapos uh, it comes from, let's say, a different country? Siyempre, wala naman silang physical store dito, pero uh, s- nasira yung product or parang nagkaroon ng problema. Paano mo ngayon hahabulin? Sino ang hahabulin mo? Is it the, the seller pa rin who is from abroad or yung online platform?
Kahit na yung seller, di ba minsan makikita natin na ships from abroad.
Mm-mm.
So kapag ganon, dahil nga hindi natin mahabol yung nandoon sa online, uh, yung sa abroad, no? Yung online seller na nandito sa Philippines, yung platform, yun yung kaya nating habulin. Kasi or naman yan, it's either yung seller mismo o kaya naman yung platform kung saan mo siya nabili. So kung, yung, kung ano yung nandito sa Philippines, yun yung pwede nating habulin.
So sila ang mananagot.
Yes.
Alright, saan pwede magreklamo kung may hindi patas na presyo o kaya ay may mga substandard na produkto? Sa D T I lang ba ito o pwedeng sa L G U?
So pwede siyang ireklamo sa D T I regarding dun sa mga services o kaya mga products, no, na iba't iba yung mali yung presyo.
Mm-hmm.
Pero pagdating sa L G U, pwede din sila kasi mag-conduct ng investigation. I-check nila kung mayroon bang permit or licenses yung business na yon.
Mm-hmm.
So pwede siyang ireklamo doon. Pero primarily sa D T I.
I'm sure marami na rin sa ating mga kababayan ay naghahanda na para bumili ng kanilang mga uh, pangregalo ngayong Pasko. No? May mensahe po ba kayo sa publiko tungkol sa kanilang mga karapatan bilang mamimili?
On the part of the buyer, uh, kailangan uh, merong critical awareness. Kumbaga, hindi lang yung kung ano yung finifeed sa atin na information regarding sa product, yun ay itatrust natin. So we need to be critically aware, ask questions, re-, huwag maghihiyang magtanong regarding dun sa produkto, ano ba to, ano mangyari pag ito yung ginawa mo. And kung merong defect doon sa product, kailangan huwag din tayo matakot na pumunta doon sa store para i-enforce natin yung warranty.
Alright, maraming salamat, Attorney Rizal May Ostia Alburo ng Alburo Alburo Law Offices sa iyong oras. At maraming salamat sa inyong panonood ng Batas et al. Ako po si Menchu Macapagal. Magkita-kita tayo sa susunod na linggo dito lang sa C N N Philippines.